Mga kabarangay, sa bidyong ito, aalamin po natin yung sinabi ng Supreme Court tungkol sa kahalagahan ng barangay conciliation. Samahan niyo po ako sa bidyong ito. Magandang araw, mga kabarangay. Kamusta na po kayo? Muli, ako po si Jeffrey at welcome dito sa Katarungang Pambarangay Channel, kung saan tayo po ay nagbibigay ng kaalaman at gabay tungkol sa katarungang pambarangay. Ngayon pong araw, tatalakayin natin ang isang mahalagang desisyon ng Supreme Court sa kasong Uy versus Contreras, GR number 111416, September 26, 1994. Dito po sa kasong ito, pinatutunayan lamang na hindi lamang mga barangay ang kumikilala sa kahalagahan ng katarungang pambarangay, kundi ang ating Korte Suprema. Sabi po ng ating korte, ang Revised Katarungang Pambarangay Law ay mahalaga sa paghahatid ng hustisya, sa pagsusulong ng kapayapaan at pagbabawas ng mga kaso na dinadala sa korte. Kaya po, dun sa mga nagko-comment dito sa aking mga videos na nagsasabi wala daw kwenta ang katarungang pambarangay, tapusin niyo po ang videong ito. Baka ito na ang magbago sa inyong mga pananaw tungkol sa katarungang pambarangay. Una po sa lahat, ano nga ba ang layunin ng katarungang pambarangay? Ang katarungang pambarangay ay isinabatas upang bigyan ng pagkakataon ang mga mamamayan na ayusin ang kanilang mga problema sa barangay bago pa ito makarating sa mga korte. Ang mga layunin po nito ay ang mga sumusunod. Una, magkasundo ang magkabilang panig. Iwasan ang matagal, komplikado at magastos na proseso sa korte.
Pangatlo, mapanatili ang pagkakaibigan at katahimikan sa mga komunidad. Sa ilalim ng batas, karamihan ng mga away, lalo na yung mga civil cases at mga minor criminal offenses, ay kailangang dumaan muna sa barangay para sa isang conciliation. At kung hindi magkasundo, saka palang papayagan na i-file ang nasabing kaso sa korte. Ngayon po, balikan natin yung desisyon sa kaso ng Uy versus Contreras. Sa kaso pong ito, mga kabarangay, pinagtibay ng Korte Suprema ang halaga ng katarungang pambarangay. Ang naging issue ng kasong ito, may isang kaso na isinampa sa korte. Pero hindi po ito dumaan sa tamang proseso ng barangay conciliation. Ang tanong, valid ba ito? Ang sagot po ng Korte Suprema ay napakalinaw. No, hindi ito valid. Ang failure na dumaan sa conciliation ay isang malaking kakulangan. At sabi pa po doon, ang layunin ng batas ay hindi lamang formalidad. Hindi ito pwedeng baliwalain. Ang conciliation sa barangay ay isang mandatory requirement at hindi optional. Dagdag pa po ng Korte Suprema, ito ang kanilang eksaktong sinabi. The revised Katarungang Pambarangay Law plays a vital role in the delivery of justice at the barangay level, promoting peace, stability, and progress, and in effectively preventing or reducing expensive and wearisome litigation. Mga kabarangay, ano nga ba ang ibig sabihin nito sa ating lahat? Una, para dun sa mga tao na nagbabalewala sa barangay, huwag po ninyong mamaliitin ang proseso ng pagkakasunduan sa barangay. Mismong korte na kasi, Supreme Court, ang nagsabi na napakahalaga nito. At para naman po sa mga punong barangay at sa mga lupon tagapamayapa members, tungkulin po natin na ipatupad ang batas ng ayon sa layunin nito, hindi lamang para sa pirmahan ng mga kasunduan, kundi para sa tunay na pagkakasunduan. At paalala din po sa mga abogado, sa mga complainant, at sa mga respondent, huwag po ninyo munang iakyat sa korte ang mga kaso. Maaari naman itong maresolba sa level ng barangay. Hindi lang ito para makatipid sa oras at pera. Mas makakabuti po ito para sa relasyon at kapayapaan ng isang komunidad. Ngayon naman, mga kabarangay, para po sa nagsasabi na wala namang silbi eh ang Katarungang Pambarangay, puro pirma lang yan. Hindi naman yan pinapansin sa korte. Kung yan po ang inyong pananaw, mali kayo. Dahil sa kasong ito, malinaw na sinabi ng Supreme Court, hindi pwedeng baliwalain ang barangay conciliation. Ang Revised Katarungang Pambarangay Law ay isang instrumento ng tunay na hustisya. Hustisya na abot kamay, mabilis, mura, at makatao. Kaya po, mga kabarangay, simula sa araw na ito, simula po nang napanood nyo ang videong ito, igalang po natin ang proseso ng Katarungang Pambarangay. Gamitin natin ito ng tama at ituro natin ito sa iba. At sa mga barangay officials po naman, gawin nating totoo ang layunin ng batas, hindi lang sa papel, kundi sa ating puso. At sa ating mga mamamayan, sa ating mga kabarangay, kapag may problema, subukan muna ang pag-uusap at ang pagkakasundo. Kaya yan, mga kabarangay, bumanggit na po ako ng jurisprudence sa video ito, o sasabihin kong muli na naman akong bumanggit ng jurisprudence sa video ito para po ipaalam sa bawat isa na hindi lang basta-basta ang Katarungang Pambarangay. Kaya, mga kabarangay, kung gusto nyo pa po na matuto tungkol sa barangay conciliation, tungkol sa mga Supreme Court decisions, tungkol sa Katarungang Pambarangay, at yung mga tips para sa mga lupon tagapamayapa, maaari na po kayong mag-subscribe sa channel na ito o dito sa Katarungang Pambarangay Channel para po every time na tayo ay makapag-upload ng bagong video, Magkakaroon po kayo ng additional na knowledge tungkol sa Katarungang Pambarangay. Okay po? So, huwag niyo pong kalimutan na i-like o kaya i-share ang video ito sa inyong mga kabarangay kung kayo po ay lupon, para po ma-inform natin ang ating mga barangay, ating mga kabarangay, ang community na ating ginagalawan tungkol po sa kahalagahan ng Katarungang Pambarangay. Kaya, ayan, mga kabarangay, maraming salamat po muli. Ako si Jeffrey.